Attorney, napanood ko sa isa sa mga videos mo na kapag walang jurisdiction ang barangay, kahit pa magkabarangay ang dalawang magkahidwaang partido, ay walang kapangyarihan ang barangay na dinggin ang reklamo. Kung mali din ang venue, ay pwedeng hindi rin dinggin ng barangay ang reklamo. Pwede bang pakipaliwanag, ano ang ibig sabihin ng jurisdiction at venue? Ganito yan, sa ilalim ho ng Katarungang Pambarangay Law, ang jurisdiction ay ang otoridad o kapangyarihan ng barangay na dinggin ang isang reklamo. Masasabi na may jurisdiction, otoridad o kapangyarihan ng barangay kung pasok sa mga panuntunan sa ilalim ng Local Government Code at Katarungang Pambarangay Rules ang reklamong idinulog sa kanila. Gaya halimbawa ng slight physical injury o physical na pananakit, kung saan aresto minor o hanggang isang buwan ang parusang pagkakakulong. May jurisdiction, otoridad o kapangyarihan ang barangay na dinggin ang reklamong yan dahil hindi lampas sa isang taon ang parusang pagkakakulong. Ang venue naman ay ang lugar o barangay kung saan dapat isampa o idulog ang reklamo, sa barangay nyo ba o sa barangay niya. Sa ating halimbawa, kung ikaw na taga-barangay uno ay sinaktan ng kaalitan mo na taga-barangay dos, kailangan mong dalhin o isampa sa barangay dos ang reklamo kung saan siya nakatira. Ang lugar na yan na barangay niya na siya mong pagdadalhan ng reklamo ay ang tinatawag na venue. At yan ang magiging venue o lugar ng pagdinig o pag-uusap na gagawin sa harap ni Kapitan sa mediation o ng pangkat kung umabot sa conciliation. Again, ang jurisdiction ay ang otoridad ng barangay na dinggin ang reklamo. Ang venue naman ay ang lugar o barangay kung saan idudulog at didinggin ang reklamo.